Good morning, Kumarites! Bago nga ako mag-display ng aking mga paninda, maglinis na nga muna ako ng kaunti. Pansin ko nga na may mga agiw na nga dyan, kaya magtatanggal na muna ako ng alikabok bago ako magdagdag ng mga dilata. Bilis lang talaga ito makatanggal ng alikabok at nagamit na gamit ko na nga po ito. Buti na nga lang talaga at nasa eighty-five pesos nga lang po iyan. Bago ako mag-display ay nililinis ko na nga muna talaga yung tindahan. Unahin ko lang ng pagligpit itong itlog at baka mabasag at mahulog dito sa lamesa. Hindi talaga pwede na maubusan tayo ng itlog, Kumarites, dahil araw-araw may naghahanap nito. At pag wala nga po kaming nalutong ulam ay ito nga po yung mabilis lutuin. Tinanggal ko na nga muna yung lumang tray at lumang itlog doon sa pinakalagayan niya dahil ilalagay ko nga po sa ibabaw. Nakakatuwa lang na ngayon nga, Kumarites, ay kaya na namin bumili ng tatlong tray ng itlog na pang-stock dito sa tindahan. Dati ay tigkakalahating tray nga lang po yung kaya naming bilhin. Tapos yung iba ay niluluto pa namin. After kong matanggal yung itlog doon sa lagayan niya ay nilinis ko na nga muna bago ko ibalik itong mga itlog doon. Sabi ko na nga rin po naumpisahan yung pagdi-display. Siyempre at kumain na nga muna para naman hindi nga po magutom. Ito lang yung kagandahan pag sarili mo ngang negosyo yung iyong hawak dahil wala nga pong mangingialam sa'yo kung kailan mo yan i-display. Abay, kailangan din naman talaga natin muna mag-relax-relax pagkatapos mamili. Nagwalis na muna ako ng saglit dito sa paligid para naman nga po eh hindi malagkit sa sahig. Tatlong box lang yan, Kumarites, pero nasa seven thousand na nga po iyan. Lista kasi ako ng limang Alfonso, Kumarites, dahil nung nakaraan eh naubos na nga po yun at isang piraso na lang yung natira. At dahil meron nga po ako nakitang mga nakapromo kaya kumuha nga rin po ako niyon kahit meron pa nga pong stock dito sa aking munting tindahan. Pero pinriority ko nga po yung mga nakalista dahil yun nga po yung kulang dito. Kaya lang yung iba ay wala nga po doon sa grocery. Marami pa rin nagtatanong sa akin, Kumarites, kung paano ko nga napalago itong aking munting tindahan. Dahil sa dati ko pang mga followers, alam nga nila na kaunti lang talaga yung laman ng tindahan ko, eh sara-sara store na nga ang tawag dito. Ang pinaka source of income talaga namin, Kumarites, ay sahod ni Jowa. Pero dahil hindi naman nga po talaga ganun kalaki yung sahod dati sa construction ay talaga namang umaasa kami sa tindahan. Tapos pag construction ka minsan ay nawawalan din talaga ng pasok. Ang ending lahat ay iasa sa tindahan at wala na ngang maipaikot na puhunan. Pero ang nasa isip ko nga nun, Kumarites, di bali na at kahit papano ay nakakasurvive kami araw-araw. Pag nakakapasok na ulit siya sa trabaho, ibili agad ng stock dito sa tindahan. Kaya lang lagi pa rin talagang kulang yung puhunan at nakakautang pa kami. Hindi sapat para lumago yung munting tindahan namin dahil dito nga po lahat kinukuha. two thousand twenty-three ay nauso nga po yung Reels kaya naman nakisali na nga rin ako. Nga walang nanonood sa akin, Kumarites, one hundred views lang, minsan five hundred pag umaabot na ng tatlong araw yung post ko. Siyempre at may tumatawa at may nangaasar sa'yo habang ikaw nga ay gumagawa ng post sa Reels. Pero imbis na tumigil dahil walang nanonood sa akin, tuloy-tuloy pa rin talaga yung ginagawa ko. As in araw-araw talaga ako nagpo-post ng content, Kumarites, mga tatlong video. After three months ko nga ng paggawa ng content, Kumarites, ay na-monetize ako. Dahil malabo nga po yung camera ko at sira na nga rin po yung cellphone ko ay talaga namang umutang pa ako sa Shopee Pay. Phoenix nga po yung kinuha ko at nasa eight thousand nga lang po iyon. One year to pay na nga po yung kinuha ko para hindi nga ako mahirapang maghulog.
Hindi naman kagad ako sumahod, Kumarites, nung na-monetize ako dahil sabi ko nga sa inyo ay halos nga po walang nanonood sa akin. May nag-viral lang na isang video at talaga namang umabot ng sixty K views kaya ako na-monetize sa in-stream ads. Yung pinakauna ko ngang sahod sa Facebook, Kumarites, ay nasa one five lang. Tuwang-tuwa na nga ako nun, Kumarites, dahil pumasok nga po iyon sa PayPal ko dahil twenty-five dollars nga lang po iyon. Tapos pagka next na buwan ay hindi nga po ako sumahod. Syempre at kaunti nga lang po yung nanonood sa akin, pinakamalaki na nga rin po yung three K views. Kaya ang ginawa ko is nanonood ako sa mga mami vlogger na ginagawa nila at ginaya ko nga rin po sila. Pagan ko nga pong gumawa ng mga mini vlog araw-araw pati pag D D I Y namin ni Jowa. Tapos panay na nga rin po ang nood ko sa YouTube kung paano nga po mag-edit. Ang pinakauna ko nga pong video na ginawa at inedit na may voice over ay yung naggupit-gupit si Jowa ng damit niya. Nakakatawa pa nga nun, Kumarites, umabot ako talaga ng four A M kaka-edit. Pero hindi nga po maganda yung resulta. Paano nga po, Kumarites, ng araw-araw ako nagpo-post, eh meron nang nanonood sa akin ng paunti-unti. Nakakasahod na ako ng three thousand, two thousand to five thousand. A month iyon, kaya sabi ko nga kay Jowa, eh pwede na talaga akong kumuha ng cellphone. Yung pinakasahod ko sa Facebook, eh huhulog namin buwan-buwan sa cellphone. Infinix nga lang po yun, Kumarites, dahil nag-search talaga ako at nanood ako sa video kung ano nga po yung murang cellphone na may malinaw yung camera. Tipong sa camera nakafocus. Kaya ayun, napagkasunduan nga namin ni Jowa na ituloy ko na nga po yung pagkuha. Nung na-receive na namin yung cellphone, sabi ko kay Jowa ay talaga namang mas lalo ko pang sisipagan ang paggawa ng content. Ayun, habang tumatagal ay sumasahod na nga tayo ng medyo malaki. Tipong nababayad ko na nga po yung iba sa utang namin para mabawasan na yung hinuhulugan namin araw-araw. Sabi ko nga sa inyo, dati nga po ay may arawan ako, lingguhan, buwanan, kinsenas, katapusan. Pero never nga po ako nagpa-late ng bayad sa inuutangan ko at talaga namang on time akong magbayad. Ay nangang walang laman itong aking munting tindahan basta nakakabayad ako sa mga dapat bayaran. Hirapan lang din talaga kami lalo, Kumarites, dahil nung pandemic nga po ay na-scam ako. Yung puhunan ko nga po ay hindi bumalik sa akin dahil nga po ay nagtiwala ako sa kumare na tinuring mo pang kaibigan. Pero nilimot ko na nga iyon, Kumarites. Hanggang ngayon kahit piso ay wala talagang binayad sa akin. Kahit na ano nga po yung pakiusap ko sa kanya na kahit hulugan niya ako five hundred buwan-buwan. Nakapuhunan ko nga po iyon sa online product na binibenta ko dati dahil kahit ano nga po ay binibenta ko talaga online. Legit, damit, mga pagkain at mga beauty product. Hindi na nga rin po mga pang-diet para lang ba makasurvive at kumita ng kaunti, pero ayun nga at na-scam ako. Pagdating ng two thousand twenty-four, Kumarites, nabawasan na nga po talaga yung aming mga utang. Nakaalam dati kasi ay malaki talaga yung sahod sa Facebook, pero sa ngayon nga po ay centavos na lang. Kaya mas lalo kong sinisipagan para naman nga po buwan-buwan ay may sahod pa din. Mag two thousand twenty-five ay lumalago na nga po ng kaunti itong aming tindahan at nagkakalaman na. Sa nabayaran na nga namin lahat ng utang namin nung July. Napahaba na yung aking kwento, Kumarites, bukas ko itutuloy. So ayun lang muna, Kumarites, salamat sa panonood. Follow for more, God bless us, at sana i-share nyo na nga rin po itong aking video.